Tapos, isang tingin ko pa ulit, sabi ko, parang panaginip, ganyan. Kasi ang dami ng tao, as in, lahat ng mga buses, lahat ng mga motor, lahat, lahat, nakastop sila. Tapos most of the people na parang sinisignal nila na may accident dito sa area na to, parang may flashlight sila. Tapos, merong angel na dumating, no, yung tricycle driver, and never na namin siyang nakita after that pangyayari. If ever, kung sino man yung makapanood nito, and I'm looking for him. As in, nung mismong nangyari yung event na yun, siya agad yung nandun. As in, siya agad yung nandun na tricycle. Tapos sabi niya, dito mo na sa amin isakay, dito nyo na sa akin isakay. Ganyan. Tapos, hinelp niya kami papunta dun sa hospital na pinakamalapit. Tapos, after that, hindi na namin siya nakita. Like, iniwan niya na kami, wala na kaming nakita. Kasi, mahihirapan kami kung kanino kami sasakay that time. Alam mo yun?